Ang tagal mo kanina pa, puro ka lang patagal, nakakabwisit kang bakla ka. Lagi kang ganyan, attitude ka. Ikaw na nga lang sinasama namin, ikaw pa matagal. Nakakaloka ka. Woo! So for today's video guys, eh pupunta tayo ngayon ng Mapran. Maglalaro tayo ng Mapran. So ibibideo natin kung paano pumunta na ng Pagod ako sa hagdanan. <laughs> Putang ina hagdanan yan. Ulit, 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 ulit. So bibideo natin kung paano pumunta ng, ano, ng Mapran. So for vlogger tayo, vlogger, vlogger tayo. Okay. Sa mga gusto mo sa ano, maglaro ng Mapran, sundan nyo lang to. Yan, tong hagdanan na to. <laughs> Sundan nyo yan.
Sundan nyo lang tong video na to.
<laughs> So ayan, bababa tayo ng hagdanan at maghahanap tayo ng sasakyan papuntang Tandang Sora. So ayan ngayon, maghahanap tayo ng sasakyan papuntang Tandang Sora at bababa tayo sa Luzon.
Ayun, minibus. Ayun, minibus.
Ayan, minibus daw, minibus.
Ayun, oh.
Ayan, syempre kailangan mabilis kayo tumakbo. So habang umaandar yung bus, dapat sinusundan nyo. O, dahil yung konduktor mo, dyan ka na. <laughs> Apoy na tayo.
Kasi sinabi wala nang ano.
Ah, kaya, ah, kaya tinted para hindi makitang nakatayo. <laughs> So ayun na nga, at pagbaba nyo dito sa Luzon, ay po makikita nyo dito yung Pure Gold.
Yes.
Hoy! Ha? Mamaya pagkita natin ulit. <laughs>
Ha?
Hindi.
Ba't ka, wag ka.
<laughs> Hindi ko rin alam eh. So ayan, bababa kayo dito sa Luzon. So ito yung Luzon, ito yung Tandang Sora, doon yung Tandang Sora. Ito yung Pure Gold, Luzon. Ayan ang Pure Gold Luzon. Ma'am, dito na tayo. Ayan, tapos yun doon yung paliko na yan, ganyan, liliko kayo dyan. Yan, tapos pwede nyo nang lakarin yan, dire-diretso na lang yon. So ayun, nandito na nga tayo sa Luzon at pupunta, makikita nyo yung Pure Gold. Ayan yung Pure Gold. So yung tabi lang niyan, may McDo, ayan McDo. Tapos, ano, Tandang Sora flyover dati. Pwede rin kayo dumaan ng Pure Gold mismo. Diyan sa harap ng Pure Gold, tapos tataugos kayo dito. Ayan yung Pure Gold, yan. Pwede kayong dumaan dyan. Tapos tatagos kayo dito. Hindi na kayo magta-tricycle. Pwede nyo nang lakarin. So, ayan, paglabas nyo dyan, diretso lang kayo, kaliwa, ay kanan pala.
May french fries.
Nagreklamo si Alwina, hindi daw kaliwa. Eh, binago ko nga, sabi ko nga kanan. Sabi niya, kaliwa, kanan yun. O, eh, pag sinabi kong kaliwa, pabalik-balik, ikot-ikot sila <laughs> ganun. Paikot-ikot sila. Yan, so pupunta kayo dyan. So paglabas nyo dito, dito, ayun, dito na yon.
Yan, terminal.
Ayan, so palengke to, syempre.
Ganyan muna kaya tayo.
Tapos, oh, bibili muna tayo. Ay, ito, to, gusto ko to, oh. Wala na. Buko. Ayan. So, ayun, nakikita niyo yung tulay na yon, yung blue unang tulay na yan. Papasok kayo sa ilalim niya kasi may iskinita dyan. Papasok kayo sa ilalim. Dire-diretso na yon. Nabibisit ako kasi tinatago mo yung daanan. Tinuturo ko nga sa kanila eh. Pumapasok at pumapasok doon. Paano niyo makikita yung daanan na papuntang Mapran? Paano niyo makikita yung pinakamagandang bakla kahit hindi naliligo? Si Iya. <laughs> Ayan, yan. Yan, tulay na yan. Walking distance lang naman eh. Ano, ano saan mo?
Pero kung mayaman kayo at ay at may extra budget kayo, pwede yung tricycle eh. Worth ano ata, seventy pesos special na. Direkto na yun sa court.
Tapos ano, pwede rin kayo mag-grab, mag-angkas, mag-move it, o pin nyo lang ano, Mapran Covered Court.
Angkas, yan. Oo.
Doon. Tapos, pagdating nyo sa Mapran, P P M nyo si Iya, Iya di naliligo.
<laughs>
Iya paho. <laughs> Ganun.
Iyasi, ganon.
Walang laban si Iya ngayon kasi video ko to eh.
<laughs>
Wala kang laban, manonood ka lang at manggigigil, Mami E. Manonood ka lang at manggigigil, ha?
Saka, comment.
Comment ka na lang dyan.
<laughs>
I-delete. <laughs>
I-hide. <laughs>
Ito na yung unang, ang tawag yan, hagdan, ah, overpass.
Overpass.
Ayan, tapos sa ilalim yan, dyan o, dyan, yan, yan, sa ilalim yan. May pasukan.
May kalsada.
May karsada. So ayan, eto na yung daanan. Ayan yung overpass. Diretso lang kayo dyan. So dire-dire-dire-diretso lang kayo dyan. Ayan. Pasok lang kayo dire-diretso, makikita nyo na kagad yung court. Ayan. So eto na, pagpasok nyo, ayan, di dito kayo pupunta. Hindi dyan kasi parking lot yan. Kung may sasakyan kayo, i-park nyo dyan. Kung wala, diretso kayo. <laughs> Huwag na kayo pumunta dyan, wala naman kayo sasakyan. So ayan, pupunta kayo dyan. Nakikita nyo naman yung ano na yon, bubong na yon. Yan, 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 yan.
Yan, bahay namin yan. <laughs>
<laughs> Yan, yung bubong na yan, hindi amin yan. <laughs> At makikita nyo naman yung arko na yan. Ayan o. Arko ba tawag dyan?
Yes.
Yung ganyan, yung Urpas, donated by Alan Benedict S. Reyes. Ayan, so ayan. Ayan na yung court. Oh. Ayan na yung court. Tapos may mga player na nag-aantay. Siyempre, lagi nauuna dito si Mami E. Ayan si Mami E yung sinasabi ko sa kanina. Hello, Mami E! In-invite ko sila rito mula ano sa amin hanggang papunta rito. Oo!
Hindi, hindi, I mean yung mga gusto maglaro na magpapa-schedule sa'yo.
Next week, oo.
Oh, every Saturday dito, di ba Mama E?
Oo.
Wala ko sinasabi masama sa'yo sa video, Mama E, oh. <laughs> Ano si Jojong?
Parang gago na naman to. Paano ko naman siya sa Ginulat-gulat mo na naman ako.
Gago, kala ko tegi na to.
Shout out.
Show, show. Ay, gago. <laughs>
Damay-damay siya.
So, sa mga gusto po maglaro dito, si Mama E, ayan po yung F B niya. Chat nyo lang po siya para mapagpa-slot kayo dito. Sobrang saya maglaro dito at talaga magpa-, magsasawa at magpapawis talaga kayo.
Kanina yung iba yung chika mo kanina kay Mama E.
Hindi, wala akong sinasabing masama kay Mama E. Oh, ayan, di ba? <laughs> Gago. Huli. Puta, baby, asan? Dali. Asan patingin? Baby reveal! <laughs> Baby reveal, gago.
Huli ka po.
Ayan. Hi, Mama E. <laughs> Yeah, syempre naman, basag-basag na nga, di ba pipilteran? Tingnan mo naman kahit anong pawis, oh. So, ayan, eto ang court at nag-aayos na po sila. So, maya-mayang onte ay mag-i-start na, magpapahinga lang kami. Tapos eto pa guys, meron pa kayo isang court na dapat na mapaglaruan. Sobrang ganda ng court na to. Yung mag-i-enjoy na kayo, makakapamasyal pa kayo. Makakakita pa kayo ng magandang ambience, magandang, uh, magandang uh, surroundings, fresh air. Etong sa Wawa, bongga dito. Kahit ma-first bus kayo, hindi masakit. Hindi masakit sa loob kasi pwede pa kayo mga second option. Pupunta kayo ng ilog for the travel, travel. Ayan, for the oo, nature trip, gano'n.
Nature trip.
Tapos meron din kayo mga bundok na pwedeng akyatin doon. So, dapat makapaglaro din kayo dito sa Wawa, uh, Province of Rizal. Ayan. Bawal nagyoyosi. Kadiri ka. Dapat di ka nagyoyosi.
Hindi ko nag-yosi, oh.